Hello! Meron akong dumating na emergency kit. Courtesy ng lungsod ng Maynila o Manila. Tara, tingnan natin. Sabayan niyo ako. Tingnan natin kung ano yung laman. Okay, buksan natin. Ito siya. Ayan. Tingnan natin ang laman. Kung ano to. Anong meron dito? Pang-BP. Ayan o. Galing. Tapos may kasama pa battery. Tapos, next. Ano naman ito? Parang first aid kit lahat to talaga. What is this? Again. Hindi po ako marunong. Ah, pangkuha ng ano to? Glucose. Sugar. Tapos meron pa ya siyang mga ano dito. Pantusok ata mga to eh. You know? May battery pa siyang kasama. Tapos, ano to? <laughs> Hindi ko alam kung ano to eh. Ha? Kasama yun sa sugar din yan siguro. And then, thermometer. What is thermometer? Pangkuha ng body temperature para malaman kung nilalagnat o hindi. Lagayan ng mga gamot. And then, wound gel. You know, pag nasugat, may magagamit. And then, pangkuha ng heartbeat. Ito yung nilalagay sa daliri, sinusuot na ganon. Galing. And then this one, antiseptic wipes. Ayan. Mga first aid kit talaga siya. Ayan. Salamat sa lungsod ng Maynila.